Binalaan ng isang Russian na politiko ang Finland na mahaharap umano ito sa isang matinding destruksyon at pagkasira kung ipipilit ng bansa na sumali sa North Atlantic Treaty Organization o NATO. Ang ginawang pagsalakay ng Russian military sa Ukraine na kung saan sinasabi ng Kremlin na isang defense measure laban sa mga ginagawang aktibidad ng NATO sa Kiev ay nagdulot ng pagkabahala sa mga bansa tulad ng Finland at Sweden at pinag-iisipan na umano nila na sumali sa nasabing security alliance. Ipinapakita ng mga opinion polls sa Finland na mga mamamayan ng nasabing Nordic na bansa ay pinapaboran na ngayon ang pagsali sa Transatlantic Pact. Sinabi ng Foreign Minister ng Finland na si Pekka Haavisto sa mga reporters pagkatapos niyang dumalo sa isang pagpupulong ng NATO sa Brussels na dumating na umano ang panahon na kailangan nilang sumali sa isang security cooperation. Noong mga nakaraang araw, sinabi ng tagapagsalita ng Kremlin na si Dmitry Peskov na balak i-rebalance ng Russia ang sitwasyon at handa rin umano itong magsagawa ng aksyon kung magdidesisyon ang Finland at Sweden na sumali sa NATO. Si Vladimir Dzhabarov, isang Russian senator magmula pa noong two thousand nine, ay nagbabala na ang binabalak na pagsali ng Finland sa NATO ay isang kakilakilabot na trahedya dahil ang bansa ay magiging target na ng Russia. Idinagdag din niya na ang naturang hakbang ay tiyak na masisiguro ang destruksyon ng Finland. Sinabi niya na kung gagawin ito ng gobyerno ng Finland, ito ay isang estratehikong pagkakamali. Ang Finland na matagumpay na umuunlad sa mga nagdaang taon dahil sa pagkakaroon ng malapit na kalakalan at pang-ekonomiyang ugnayan sa Russia ay magiging isang target. Sa pagsasalita noong mga nakaraang araw, binanggit ni Haavisto ang paparating na NATO Summit sa Hunyo at sinabi niya na dapat linawin ng Finland ang kanilang posisyon sa binabalak nitong aplikasyon sa NATO.
Ito ay sumasalamin sa damdamin ni Finnish Prime Minister Sanna Marin na nagsabi na ang pagpili na sumali sa NATO o hindi magsumite ng aplikasyon sa nasabing alyansa ay parehong mga desisyon na may mga konsekwensya. Ang mabuting ugnayan sa pagitan ng Finland at Russia ay mahirap na umanong ayusin matapos ang ginawang pagsalakay ng Moscow sa Ukraine at ayon sa mga eksperto na aabutin ito ng maraming taon bago maibalik ang kumpiyansa ng Finland sa Kremlin. Noong Marso, sinabi naman ng isang department director para sa Russian Foreign Ministry na mataas ang posibilidad na magsasagawa sila ng hakbang kung ipipilit ng Finland at Sweden na sumali sa NATO. Samantala sa ibang kaganapan naman, nagbigay ng panayam sa telebisyon ang isang dating Russian military leader na si Igor Girkin upang batikusin ang ginawang pagsalakay ni Vladimir Putin sa Ukraine at nagbabala siya na ang digmaan ay posible umanong umabot sa teritoryo ng Russia. Si Igor Girkin, isang dating Russian Army leader, ay malakas na pinuna ang capability at ang tactical skill set ng mga sundalo ng Russian military. Nagbabala si Girkin na humihina na ang lakas ng ginawang pagsalakay ng kanilang bansa sa Ukraine at habang nagsisimulang umatras ang mga Russian troops, malapit na rin umanong umabot ang digmaan sa border ng Russia. Ang nasabing ex-military chief ay dati nang kinilala dahil sa kanyang bukas na pagbatikos kay Russian President Vladimir Putin at ang malakas na impluwensya ng kanyang inner circle sa sandatahang lakas ng bansa. Sinabi ni Girkin na ang ginawang pagsisikap ni Vladimir Putin na talunin ang Ukraine ay mabilis umanong nawalan ng momentum at sinabi rin niya na hindi kayang manalo ng Russian Federation sa digmaang ito. Ayon kay Girkin, inilantad umano ni Vladimir Putin ang kahinaan ng Russia dahil sa kawalan umano nito ng kakampi habang mabilis itong nauubusan ng mga sundalo. Idinagdag niya na hindi sila maaaring umasa sa Europa at hindi rin sila nakakakuha ng tulong mula sa China. Kung walang malakas na international na kaalyado, ang Russia ay mauubusan ng reinforcement upang palitan ang mga pagod at sugatang sundalo, habang naiulat naman na nahihirapan din ang mga Russian troops dahil sa kawalan ng pagkain at damit sa loob ng ilang linggo. Sa kabila ng pagiging absent ng mga kaalyado ni Putin, sinabi ni Girkin na ang tunay na kahinaan ng Russia ay ang kawalan ng karanasan ng mga sundalo nito at kakulangan ng kaalaman sa pakikipagdigma, lalong-lalo na ang mga taong namumuno sa ginawang pagsalakay.
Si Valery Gerasimov, ang acting army general ng Russia, ay binatikos din ni Girkin dahil sa kanyang kawalan ng ideya tungkol sa mga military operations. Ayon kay Girkin, ang mga Russian military officials ay walang kakayahan na makipagyera. Nauna nang sinabi ni Girkin sa isang recorded footage na naniniwala siya na imposibleng magtagumpay ang Russia sa Ukraine. Sa isang clip mula sa isang Russian television na inilabas noong nakaraang buwan, idineklara ni Girkin na mga sundalo ng Russia ay walang kakayahan tungkol sa isang sopistikadong military operation. Sa kanyang pinakabagong appearance, patuloy na binatikos ni Girkin si Vladimir Putin at ang kanyang mga malapit na opisyal na kasama umano sa kanyang inner circle. Binigyang diin ni Girkin ang kawalan ng kakayahan ng Russian government na maipahayag kung ano ang nais nilang makamit sa digmaang ito.